Balitang sumabog online. Inalis na ng Estados Unidos ang mga parusa sa Belavia, pambansang airline ng Belarus. Opisyal na inanunsyo ito ng kinatawan ng presidente ng Amerika, si John Cole, na ngayong araw, Setyembre labing isa ay dumating sa Minsk at doon nakipagkita sa diktador ng Belarus na si Aleksandr Lukashenko. Nilinaw ni Cole na ang desisyon ay aprobado ng lahat ng ministeryo at ahensya ng Estados Unidos, ayon sa utos ni White House leader Donald Trump na gawin ito agad. Ipinadala ni Trump kay Lukashenko ang liham na nagsasabing ipinagdarasal niya ang kalusugan ng diktador at nagbigay ng cufflink na may simbolo ng White House. Bilang kapalit, pumayag si Lukashenko na palayain ang limampu't dalawang bilanggong pulitikal. At noong ikalabing isa ng Setyembre, matagumpay nilang natawid ang hangganan ng Lithuania. Ganito ikinuwento ni Pangulong Gitanas Nauseda ng Lithuania. Nagpasalamat siya sa Estados Unidos at kay Trump, ngunit binigyang diin niyang may higit isang libong kalaban ng rehimen ni Lukashenko na nakakulong pa sa Belarus. Nakakatuwang isipin na sa Washington, inihayag na simula pa lang ito ng pagpapaayos ng ugnayan ng Estados Unidos at Belarus. Kaya naman, pinag-iisipan na ng mga eksperto na sinusubukan ni Trump na ilayo ang Belarus mula sa Moscow. Si Lukashenko, na kilalang nagpapalit-palit ng panig sa pagitan ng kanluran at Russia, ay pumayag sa isang hindi pa inilalantad na kasunduan sa Estados Unidos. At kung paano ito maaaring magmuka, yan ang tatalakayin natin sa episode na ito. Ako si Alexi Pechii. Ngayon, Setyembre labing isa sa kalendaryo. Bago simulan ang episode, paalala ko lang na araw-araw may lumalabas na analytical na balita sa YouTube channel na ito para maging updated kayo sa lahat ng balita. Kaya inire-recommend akong mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito at i-like ang episode na ito. Kaya dumating sa kabisera ng Belarus na Minsk noong Huwebes, Setyembre labing isa ang delegasyon ng Amerika na pinamumunuan ng kinatawan ng presidente ng Estados Unidos na si John Cole. Ipinahayag niya sa panahon ng pagpupulong na inalis na ng Estados Unidos ang mga parusa sa Belarusian airline na Belavia. Sa pagpupulong kasama ang nagdeklara sa sariling presidente ng Belarus na si Aleksandr Lukashenko, sinabi ni Cole na iniutos ng pinuno ng White House na agad alisin ang mga parusa sa Belarusian airline. Narito ang sipi mula kay Cole. Gusto kong opisyal na ipahayag dito ngayon na inalis na namin ang mga parusa sa Belavia. Ito ay opisyal. Nagpulong ako kay Pangulong Trump kasama ang ilang dosenang tao. Ang desisyong ito ay ginawa ng Pangulo na nagsabing gawin ito kaagad.
At idinagdag pa ng kinatawan ni Trump na ang desisyong ito ay napagkasunduan na at inaprubahan ng lahat ng kaukulang mga ministeryo at ahensya ng Estados Unidos na kasangkot sa gawaing ito. Ito ang Kagawaran ng Estado, Kalakalan, Pananalapi ng Estados Unidos at iba pa. Sinabi rin ni Cool na gusto ng Estados Unidos na maging normal ang relasyon sa Belarus. At ayon sa kanya, di umano'y papunta pa raw sa Alaska. Noong Agosto, bago makipagkita kay Putin, nagkaroon ng mahalagang tawag sa telepono si Pangulong Donald Trump kay Aleksandr Lukashenko. Ayon sa kinatawan ni Trump, maganda at produktibo ang pag-uusap, kaya inutusan siya ng pinuno ng White House na tawagan muli si Lukashenko na ginawa niya. At dito, may isang kawili-wiling sandali. Dagdag pa ni Cool, ang pagtanggal ng mga parusa sa airline na Belavia ay simula pa lamang. C P, kung makakarating tayo sa tamang mga desisyon sa proseso ng ating pag-uusap, ng ating pagpupulong. Tungkol naman sa mga bilanggo, sa tingin ko marami tayong maaaring makamit sa pagpapanormal ng ating relasyon. At pagkatapos ng pagpupulong, lumabas ang opisyal na impormasyon na pinalaya ng Belarus ang limampu't dalawang bilanggo at ibinigay sila sa Lithuania. Sinabi ito ng Pangulo ng Lithuania, Gitanas Nauseda. Narito ang C P mula kay Nauseda. C P, walang nakalimutan. Matagumpay na nakatawid sa hangganan ng Lithuania mula Belarus ang limampu't dalawang bilanggo. Iniwan nila sa likod ang tinik na alambre, mga reha sa bintana at ang palagiang takot. Ako mismo ay lubos na nagpapasalamat sa Estados Unidos at kay Trump. limampu't dalawa ay marami, sobrang dami. Mahigit isang libong bilanggong pulitikal pa rin ang nakakulong sa Belarus at hindi kami titigil hanggat di sila napapalaya. Sinabi ni Lukashenko na kabilang sa mga pinalaya ng Belarus, ayon sa kahilingan ng Pangulo ng Estados Unidos, ay labing apat na dayuhang mamamayan. Kabilang sa mga pinalaya ay anim na mamamayan ng Lithuania, dalawang mamamayan ng Latvia, dalawang mamamayan ng Poland, dalawang mamamayan ng Germany at tig-iisang mamamayan ng France at United Kingdom. Mukhang ang natitira ay mga Belarusian. Ipinahayag din ng Belarus na nag-abot si Cool ng liham mula kay Trump at unang ginang ng Estados Unidos na si Melania Trump, kung saan binati nila si Lukashenko at nagpaabot ng pinakamabubuting hangarin. At inabot niya sa kanya bilang regalo ang isang utos. Ngayon, babanggitin ko ang sinabi ni Lukashenko. Karaniwan na itong marinig, nais kong pasalamatan si Pangulong Trump, hindi dahil sa pagpuri, kundi sa kanyang pagsisikap para sa kapayapaan, lalo na sa ating rehiyon.
At agad ding sumali sa kwentong ito ang mga Ruso. At ngayon, iniulat ng ahensyang Ruso na T A S S na limampu't dalawang katao ang pinatawad dahil sa makataong dahilan at bilang pagpapakita ng mabuting kalooban sa kahilingan ni Trump at ng iba pang mga pandaigdigang lider. Ayan, iniulat ng organisasyong pangkarapatang pantao na Vesna na kabilang sa mga pinalaya si Nikolai Statkevich, dating kandidato sa pagkapangulo ng Belarus at bilanggong pulitikal siya, na inaresto noong dalawang libo at dalawampu at hinatulan ng labing apat na taon sa mahigpit na kulungan. Sa totoo, walang balita tungkol sa kanyang kalagayan mula Pebrero siyam, dalawang libo at dalawampu't tatlo. At dito na lumalabas ang mga kawili-wiling detalye. Totoo ngang nagkausap sina Trump at Lukashenko noong Agosto labinlima bago ang pagpupulong ng pinununo ng White House kay Pangulong Vladimir Putin sa Alaska. Ipinahayag noon ng Amerikanong lider na nakikipag-usap siya para sa pagpapalaya ng karagdagang isang libo at tatlong daang bilanggo. Marami sa kanila ang inaresto habang sinupil ang malawakang protesta matapos ang dalawang libo at dalawampung halalan sa Belarus. At sa isa sa mga sumunod na post sa social media na Truth Social, inulit ni Trump ang bilang na ito at pinuri si Lukashenko na nagpapahiwatig na umaasa siya ng kaukulang hakbang mula sa kanya. Kinumpirma ng diktador ng Belarus ang usapan tungkol sa kasunduan na magpapaluwag ng parusa kapalit ng pagpapalaya ng bilanggong pulitikal. Ito, sa totoo lang, ay naglalarawan sa kahit anong diktatoryal na rehimen kung saan ang buhay ng tao ay wala talagang halaga. Nai-imagine mo ba yon? O ang makabagong mundo kung saan ang pagpapalaya sa mga bilanggong pulitikal ay ipinagpapalit kapalit ng pagtanggal ng mga parusa. At ito ang unang paghihigpit laban sa Belavia. Paalala ko lang, ang kagawaran ng kalakalan ng Estados Unidos ay nagpatupad nito noong ikawalo ng Abril dalawang libo at dalawampu't dalawa na ipinagbawal ang paggamit ng mga Amerikanong eroplano para sa mga biyahe papuntang Belarus at Russia dahil sa pagsalakay sa Ukraine. Dahil hindi ito pinansin ng Belarusian na airline noong Hunyo ng parehong taon, ipinagbawal ng ahensya sa mga kumpanya sa buong mundo na kumpunihin at gamitin ang mga Amerikanong piyesa o kagamitan para sa pag-aayos ng mga eroplano ng Belavia. Noong Agosto siyam, dalawang libo at dalawampu't tatlo ipinatupad na ang mga parusa. Ngayon, may mga pangamba na siyempre gagamitin na ng Russia ang kumpanyang Belavia para iwasan ang sarili nitong mga parusa. Pero si Lukashenko ay paulit-ulit na nagpalipat-lipat ng alyansa sa pagitan ng European Union at Russia. Minsan kaalyado ng Europa, minsan ng Russia, at minsan kinikritika ang isa o ang kabila.
May iba namang nagsasabi na sa ganitong paraan, sinusubukan ni Trump na makahanap ng paraan para ipagpatuloy ang dialogo kay Putin. Pero sa pagkakataong ito, sa pamamagitan ng isang tagapamagitan na si Lukashenko. May ilan namang nagsasabi na desidido na ang Estados Unidos na ihiwalay ang Minsk sa Moscow. O kahit paano, huwag payagan gamitin ang teritoryo ng Belarus para sa bagong pag-atake ng mga Ruso sa bansang Europeo. Sa tingin nyo, bakit kaya ginagawa ni Trump ang ganitong pakikipaglapit kay Diktador Lukashenko? Mag-comment sa episode, mag-subscribe, pindutin ang kampanilya at i-like ang channel. Iyan lang muna, ingatan nyo ang inyong sarili, paalam sa lahat.